Pare, alam mo ba na ang mga salita eh magkaka-relate depende sa kung anong sinasabi. Kunyari, ano sa Bisaya ang kamay? Alam ko alam mo yan kasi may lahing Bisaya ka.
Ikamot.
Kamot.
Kamot.
Okay, kamot. Okay, mga lods, ang tawag sa Bisaya, alam kong alam nyo rin yan, marami sa inyo, ito po ay libreng kaalaman. Kamot ang tawag sa kamay. Saan ba natin ginagamit ang kamay?
Depende.
Para may relate sa Tagalog. Kapag nangati ka, anong ginagamit?
Pangangamot.
Anong ginamit mo?
Kamat.
Kamay.
Kamay.
O, malinaw na malinaw.
Kamot.
Malinaw, Lods, ang tawag sa Bisaya ay kamot. Ginamit, kaya pala ang tawag tayo kapag tayo ay... Kaya kapag pala tayo ay nagkamot at nangati, yan, ang ginagamit natin kamay.
Ikamot.
Kasi kamot pala to. Ito pala talaga si kamot.
Oo.
Kaya tiyang nagkamot. Nagkakamot, nangangati. Di ba? O, wala sa Google yan.
<laughs>
<laughs> Okay, Lods, wala yan. <laughs> Kala si Beta, di alam. Ito pa. Ito. Ayan, ginagawa nyo na yan. Nagbubulot kayo ng damo. O, ginamit mo rin yung kamot.
Hmm.
Ngayon, yung bawat damo na yan, ha?
Ginagawa
Ah, anong nasa ilalim ng pag binulot mo yung damo after, ano makikita mo?
Ugat.
Ugat. Ayun. Tanong. Naniniwala ka ba? Anong kabaligtaran ng ugat? Pag binasa mo pabalik.
Ugat. Ah.
Ugat. Ang kabaligtaran yon, ta, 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 tago.
Gat. Gato. Tago.
Tago. Di ba?
Hmm.
O, sige. Nakita mo ba ang ugat?
Hindi.
Hindi. Kasi nakatago.
Hmm.
O, di ba, Lods? Ang bawat salita ay may kanya-kanyang kahulugan sang ayon doon kung anong sinasabi. Kaya yung bawat ugat, eto, kung titingnan nyo, mga Lods, ayan, kapag ito nakabaon sa lupa, hindi nyo makikita yung ugat. Ayan. Di ba, tama?
Tama.
Eh, kapag binuhot mo, lalabas na. So, kaya ang tawag sa ugat ay tinawag na ugat dahil siya ay tago.
Tago.
Mismo sa katawan natin, tingnan mo yung katawan mo kung may nakalabas na ugat sa'yo.
Tago.
Wala rin, tago rin.
Tago.
At tapos yung natatangi mong ugat, hindi mo rin pwedeng ilabas kasi nakatago rin.
Nakatago rin.
Ha?
<laughs> Nakatago rin.
Kapag siya nagalit, ilalabas mo pero itatago mo pa rin.
Pwede ilabas. Tago pa rin.
Kailangan mo pa rin ibaon. Okay, Lods, mga <laughs> ibabaan sa inyo. Okay, ako, ito is, it's a joke, it's a prank. Pero alam ko may natutunan lahat. Kaya mga Lods, uh, this is uh, for uh, entertainment only. Kaya mga Lods, bye-bye. Magbakas na lang nyo sa baba.